Okay, ganito po yan, ano. Um, to be honest, I don't think the, the, the independent opposition led by Senator Risa Hontiveros could merge at any point now or in the future with the Duterte, uh, the, the, the Duterte camp. Kasi principle-wise, talagang salungat po, no? At uh, itong itong uh, Duterte camp, ito yung nagpahirap sa Pilipinas for the past six years at uh, lahat ng pa- mga polisiya nila, ganun pa rin naman. So kung tutulungan sila, magsasanib pwersa para sa kanila at makalap, makabalik sa pwesto yung mga yan, eh lalong ikasasama ng ating demokrasya. So it's not wise to do that. Ngayon, ang ideal setup naman po is under a, a good um, administration or an administration that practices uh, good governance, eh yung, yung uh, opposition naman, kahit ano lang, no? Uh, hindi siya gaanong active kasi kung nag-good governance na yung administration, nakaabang na lang siya doon sa mga um, pwedeng um, hin- nakakaligtaan na aspeto ng governance, no? So doon na lang sa mga mga peripheral issues. But otherwise, dapat um, kung masama ang administrasyon, dapat malak- malawak ang oposisyon kasi yun dapat ang tumitindig. Kaso nga, um, unfortunately, nung panahon ni Duterte, ginamit niya yung chilling effect, ginamit niya yung pananakot as a weapon para ma-muzzle yung opposition, pati civil society, pati media, nang sa ganon magawa niya kung ano yung gusto niyang gawin, no? Na pang-aabuso. So ganun po yung dynamic uh, diyan eh. Hindi naman po necessary na kailangan malaki opposition kasi kung ginagampanan naman generally ng administrasyon yung kailangan niyang gawin, hindi naman siya nag-aabuso, hindi naman siya uh, gaanong kurakot. So, yun po.